So, ito, extra small to guys. Yan, naging extra small na po tayo. So, ang timbang ko nga po dati, kagaya na sa ano ko is, nasabi ko doon sa mga, ito lang, lately lang naman, 68 ano tayo, kilos guys, 68 kilos tayo. So, yun, talagang pinilit ko last, itong April lang po talaga, na talagang nagseryoso na po ako sa pag-diet, sa pag-exercise. So, yun nga, sabi ko, 54 years old ka na, 54 years old na ako guys. At kumpara ko yung sa dati kong katawan, saka sa katawan ko ngayon, as ano ko, 68 kilos. So ngayon naglalaro po sa 54, 55 yung ating ano kilo. Pero guys, bumigat po ako. Nag-57 ako nitong nakaraan. <laughs> 57. So yun, yun. Ano tayo, nag-workout, aerobics po. Aerobics po yung ginagawa ko. Then adjust-adjust sa diet uli. So, ganun pala pagka nagkakaedad. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today sa magandang buhay po sa ating lahat. Is November 3, araw po ng ano ngayon, Lunes, balik na yung mga estudyante. So, yun ba gusto kong i-share o ibahagi sa inyo? So, yun. By the age of 54, so 54 years old na po tayo. So, ayan, namomonitor ko yung aking body weight. So, natutuwa po talaga ako dahil nga po, ayan, nagkaroon talaga ng improvement yung ating body weight. So, nitong lately <laughs> kasi bumigat ako. So, ayun, kumbaga, ina-adjust ko yung pagkain ko, yung ating ano, kumbaga yung ating kinakain. So, naramdaman ko bumigat ako kasi ano, bumigat ako uli kasi nararamdaman ko yung aking tiyan. So, bakit ko ba ito sinishare sa inyo? Kasi ngayon, 54 years old na po tayo. So, ayan, try ko kung makikita niyo. So, ayan. So, i-ano ko yung picture ko dito. Ayan. Ayan po. Yung ating katawan dati. So, yung ating tiyan, ayan, lagi <laughs> ko guys kinakapa iyan kasi nga baka umulit tayo sa ganito. Kaya sabi ko ayo, although hindi po ako perfect, hindi po perfect yung ating ano ha. Wait lang guys ha, yung ating electric fan. So, ito nga guys, ayan. Napuputol yung ating ano, pag-vlog. So, ayan, papasok po ako. So, ang oras, ayan, paalis na tayo guys. So, sabi ko makapag-vlog na. So, alam niyo ba <laughs> guys, Dati talaga ang uniform ko is XL. So ito, extra small to guys. Yan, naging extra small na po tayo. So, ang timbang ko nga po dati, kagaya na sa ano ko is, nasabi ko doon sa mga, ito lang, lately lang naman, 68 ano tayo, kilos guys, 68 kilos tayo. So, yun, talagang pinilit ko last, itong April lang po talaga, na talagang nagseryoso na po ako sa pag diet, sa pag-exercise. So, yun nga sabi ko, 54 years old ka na, 54 years old na ako guys. At kumpara ko yung sa dati kong katawan, saka sa katawan ko ngayon, as ano ko, 68 kilos. So ngayon naglalaro po sa 54, 55 yung ating ano kilo. Pero guys, bumigat po ako. Nag-57 ako nitong nakaraan. <laughs> 57. So yun, yun, ano tayo, nag-workout, aerobics po. Aerobics po yung ginagawa ko. Then adjust-adjust sa diet uli. So, ganun pala pagka nagkakaedad ka na, hindi naman fear guys, at hindi naman ano, kumbaga, iba talaga pagkagising mo. Yung mga kamay ko na to guys dati, hindi ko siya nagagalaw, itong mga daliri ko na to guys. Never ko to talaga nagagalaw. Ang hirap igalaw. Tapos yung paa ko pagkagising ko sa umaga, yun, itatapak mo, ang hirap. Tapos yung pag naglalakad ka, nauuna yung tiyan mo. At plus, hindi ko maisuot yung mga gusto kong damit kasi nga po, tayo ay mabigat. So, ayan. Tingnan mo, oh, yan, kahit paano, nakakaporma-porma. <laughs> Nakakaporma-porma na tayo, nakakabili na tayo ng mga damit sa ukay-ukay na kasya sa atin. So, sabi ko, pagka ganito palang nagkakaedad ka na, dapat talaga 50 o mas maganda talaga, dapat talaga pagbata ka pa, pagbata, yun. Mas maganda rin na i-monitor mo na yung iyong body weight. Although, hindi po siya ideal, but pinipilit ko pa rin po na mabawasan pa po ng konti yung ating katawan kasi nga po, yun, tinatarget ko sana na maano. So, nito ano, nagtimbang ako, nasa 54 po ako. So, nag-aano po talaga ako, nag-a-adjust ako. At mas maganda talaga yung ganito, yung 54 years old na pala ako, na namomonitor natin yung ating mga body weight. So, para, ayun, at kung halimbawa na mataba ka, na nagbawas ka ng timbang, ayun, alagaan mo na. Kasi ito guys, ano to eh, pangalawang, nagkaroon ako ng mga attempt-attempt dati na magbawas ng timbang. Hindi ko na matandaan kung anong year yun eh. So, from 60 kilos ako, 63 kilos, bumaba siya ng 52, 53 kilos, so 10 kilos din. But eto na talaga yung pinaka ano to, Na ano sa akin guys, 68 kilos, oh, naging 54 kilos tayo. So, ilan yun? Oh, di ba? Ang laki rin ng nabawas. So, pag pala ganito na may edad ka na, tapos nagbawas ka ng timbang, parang ngayon pagka bumibigat na yung nararamdaman mo yung timbang, parang naaalarma ka na, or dahil nga siguro sa sakripisyo na ginawa ko, biruin niyo naman yun, bago pumasok, mag-aerobic ako. But ngayon talaga, nag-aerobic pa rin po ako, sa TV lang po, yung sinusundan ko lang sa mga YouTube, nag-aerobic pa rin po ako, minomonitor ko pa rin yung aking body weight. So yun, panatilihin lang natin yun na unang-una dapat lagi tayong maging masaya, kumain ng tamang pagkain, and at saka syempre huwag natin gugutumin yung ating sarili. So nasa ano lang yan, calorie deficit po talaga yung ginawa ko. Calorie deficit. So ayan, kung ano man yan nakikita niyo sa akin ngayon, katas po yan talaga ng calorie deficit. So sinabayan ko ng aerobic at lalo't higit sa lahat self-love. So yun, dapat natin talaga i-monitor lang natin talaga yung ano, timbang natin. Sa mga nagbawas dyan ng timbang na pakiramdam nyo, na bumibigat uli yung timbang nyo. So yun, focus lang, focus. Mag-focus lang tayo dun sa ating goal na pagbabawas ng timbang. Kasi talaga grabe, alam niyo ba itong tiyan ko na to, eh, nauuna talaga siya dati. Ganun ang tiyan ko talaga dati. Nauuna po siya talaga. At ang aking uniforme, eh, talagang ano, ang laki talaga ng tiyan ko nun, grabe. <laughs> Sabi ko nga, alam ko rin naman ang sagot kung bakit ako lumaki ng gano'n. Dahil sa kapabayaan ko talaga, unli talaga sa kain ng kanin talaga. Yes po, ngayon po, nagkakanin po ako. Kumakain po ako ng kanin, carb, kumakain po ako ng carb. But yun nga, nag-deficit po ako. Ibig sabihin, nagbawas. Nagbawas po ako kung dati. <laughs> Ayan, tatlong tasa sa isang kainan. So ngayon po, ayun, half cup, 1 cup, ganun. So, depende po yun sa duty ko po. Kasi kung halimbawa, 2 to 10, 10 to 6, syempre, pagka papasok tayo sa duty, dapat mas maganda yung ating kain kasi para yung energy natin. So, yun, dapat talaga i-monitor natin yung ating body weight, yung ating mga body weight. Pagka, lalo na yung talagang pinaghirapan, pag pinagpaguran. So, syempre, nakikita naman natin doon sa mga ibang ano, may mga comment-comment na nag-i-inject ng mga pagpapayat, pagbabawas ng timbang. So, yun, eh, kung may ikaw naman, eh, may budget at ano, eh, siguro ganun talaga yung choice nila. But tayo, ayan, natural ano lang po to, yung pagbabawas ng timbang, yung ating pagpapapayat. So, ayan yung ating mga pictures. So, ayan. Shinare ko lang sa inyo to kasi minsan hindi kasi ano eh, hindi parating smooth yung ating ano pagda-diet, hindi ano eh, kumbaga minsan bibigat, minsan ano talaga, but at least kahit paano nang ano ko to, ayan, Minomonitor ko na siya. Dapat talaga, imo-monitor natin talaga yung ating body weight para wag na tayong umulit sa mga ganito. <laughs> So, ayan. So, ayan. Thank you, thank you for watching, guys. Gusto ko lang talaga i-share, lalo na sa may mga edad na kagaya ko po dyan na, ayan, nagbabawas ng, gusto magbawas ng timbang. So, enjoy lang po natin iyan, guys. So, ayan. So, ayan. Thank you, thank you for watching. Self-love is the most important na bagay talaga na ating gagawin para sa ating sarili. So, magandang buhay po sa ating lahat.